Hello po mga idol, magandang araw sa inyo. Ah, babalik na po ako sa YouTube kasi medyo matagal na, matagal po akong hindi nakapag-upload ng video. Ah, dito muna ako mag-focus kasi noon doon ako sa F B. Ah, nasuspended yung account ko one hundred eighty days, tapos hindi ko alam kung anong violation ko. Bigla na lang ano, ah, sinuspindi ni Meta yung ano account ko. Sayang kasi may followers na po na mga six thousand. Tapos may mga stars na, may earning na po. Tapos dito sa ano sa YouTube, matagal na po ako. Ito ang una kong uh, inabalahan noon kasi dito ako nagsimula mag-upload ng mga video. Tapos dito di ko pinopokus kasi nag-focus ako sa Reels kasi madali lang po doon na magkumita daw ng pera. Tapos dito ako bumalik na po ako sa YouTube at sana suportaran niyo, mag-subscribe po kayo sa akin. Wala naman pong bayad na pag-subscribe, pag-comment at pag-share. Tapos sama-sama tayo dito mga idol kasi kung wala tayong swerte sa Facebook, baka dito sa YouTube swertehin tayo. At saka uh, i-focus natin dito ang ating sarili. Kasi medyo masama ang loob ko sa Facebook kasi wala po akong naaalala na violation, bigla na lang sinuspindi. Uh, huwag kayong huwag kayo sa Facebook kasi maraming bawal. Di, di, uh, dito sa YouTube may bawal din pero uh, di katulad ng Facebook na grabe. Napaka-stricto ni Meta po. At dito sa dito sa YouTube, winawarningan ka muna, kina-copyright claim ang lagay sa'yo pag may mga ano ka doon, di, bigla-bigla na lang mawala yung account mo. Hindi, hindi napakahirap mag ano mag gumawa ng account sa Facebook mga idol. Padamihin mo muna ang followers mo tapos bigla ka na lang isuspende. Sus, ah, na parang parang saktan ako idol. Dito na lang ako sa ano sa YouTube mag-focus. Sama-sama tayo mga idol. Ito po si uh, Meltech Romero T V. Maraming salamat po.